Hi, Sunny! Dahil ba sa corruption at cronyism ng panahon ni Marcos kaya bumagsak ang ekonomiya?
Well, malaking bagay talaga yung corruption at cronyismo ni Marcos. So kasi talagang walang kapantay <laughs> yung world class talaga yung cronyism ni Marcos.
Totoo.
So bagamat malaganap yung corruption din sa iba't ibang bansa dito sa rehiyon, sa Southeast Asia, talagang kakaiba si Marcos eh. Nakikipagpaligsahan siya kay Suharto dun sa ninakaw dun sa kaban ng bayan. So talaga walang duda. I mean, kung totoo yung sinasabi na $5 to $10 billion yung ninakaw ni Marcos at ng mga kanyang mga crony, malaki pinsala sa ekonomiya, hindi lamang dun sa kinuha, dun sa rekurso ng gobyerno, pero pati rin dun sa naiwan na utang na kailangan bayaran, tapos yung pagdiskaril ng pagtatakbo ng mga negosyo. Kasi syempre, hirap magnegosyo kung di mo alam kung biglang papasok yung mga crony ni Marcos, kukunin yung business mo. Ganun pa man, alam ko marami nagsabi na pagkatapos ni Marcos yung kronismo yung nagresulta dun sa 2 dekada na sinasabing lost decades natin. Medyo masyadong pinapalaki yung usapin. Malaki yung problema ng corruption, pero kung maghahanap tayo ng mas malalim na kadahilanan dun sa pagbagsak ng ekonomiya, sa panahon ni Marcos, lalo nung unang bahagi ng dekada 80, pero yung sumunod na 2 dekada, medyo kakapusin kung sisihin lahat sa corruption at cronyism niya eh.
Okay.
So para malinaw, grabe talagang corruption at cronyism niya.
Okay.
Pero kung maghahanap tayo ng dahilan dun sa grabeng pagbagsak dun sa unang bahagi ng dekada 80 at tuloy-tuloy na pagbagsak ng ekonomiya at 2 dekada bago makabangon, kapos yung corruption at cronyism, mas itumbok natin yung mga pinatupad na mga patakaran sa ekonomiya ni Pangulong Marcos.
Oo. Hmm.
At yung problema talaga doon ay yung sinasabing free market policies.
Hmm. Mhm.
Yung nakakalungkot doon, yung kronismo ni Marcos ang ginawang katwiran para sa pagpapatupad ng free market policies, yun daw magresolba sa corruption cronyism, hindi yun ang totoo.
Hmm.
Ang talaga nagpabagsak sa ekonomiya, nakapagpalala ang corruption ni Marcos, pero ang talagang nagpabagsak ay yung pagbukas sa ekonomiya sa dayuhang produkto, pinabagsak yung agrikultura at manufacturing natin, yung tuloy-tuloy papautang sa atin, huwag natin kakalimutan, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
There are no debtors where there are no creditors. Yung pangunahing <laughs> nagpapautang kay Marcos ay mga gusto na buksan niya ekonomiya sa dayuhang produkto, dayuhang pamumuhunan, at i-liberalize yung ekonomiya.
Totoo. Mhm. Hmm.
So kumbaga, yung kapalit ng paglobo ng utang na yon ay yung pagbukas sa ekonomiya.
Mhm.
Yung pagbukas sa ekonomiya, yun na nagpabagsak sa ating ekonomiya sa panahon ni Marcos, nagresulta dun sa walang kapantay na pagtaas ng presyo ng bilihin, walang kapantay na kawalan ng trabaho, walang kapantay na paglobo ng bilang ng mahirap sa bansa.
Mhm.
Hindi corruption primarily yung dahilan doon. Yung economic policies na pinatupad. Kaya mapapansin nyo, even after Marcos, tuloy-tuloy yung pagbagsak ng ekonomiya. Pero kung corruption din ni Marcos yung problema, bakit ang tagal ng aftershocks, 2 dekada? Kasi hindi na Marcos corruption yung problema noon.
Tama.
Yung tuloy-tuloy ng pagpatupad to the 1990s hanggang sa 2000s ng mga neoliberal na patakaran. At tingin ko, kung masyadong dinidikdik yung punto ng corruption at cronyism, convenient siya, kasi grabe naman talaga. Pero delikado na mauwi tayo doon kasi kung hindi natin natutumbok ng tama yung problema, hindi tayo makakahanap ng solusyon. So kung gusto natin matuto dun sa lessons mula dun sa diktadurang Marcos, ang totoong leksyon doon, babagsak ang ekonomiya kung magpapatupad ng mga neoliberal na mga patakaran. At actually, yan ang continuing tragedy natin because hindi nasapol yung leksyon na yon, tuloy-tuloy yung pagbagsak ng ekonomiya hanggang sa kasalukuyan.